Eh kung nagkataon ba na si Kristo sa Pilipinas pinatay, is inupo sa silya elektrika, sasambahin mo ba ngayon yung silya elektrika? Eh napakalaking bobo ka naman. Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali. Yung krus na pinagpakuan kay Kristo ay krus ng mga Romano yon. Ang mga Romano, kung magparusa ng kriminal, pinapako sa krus. Yung dalawang magnanakaw na ipinako rin kasama ni Kristo, sa krus din pinako. At lahat ng iba pang mga uh, pinaparusahan ng kamatayan sa Imperyo Romano nung araw ay ipinapako sa krus. Yun ang dapat mong maintindihan. Kaya yung krus, huwag mong sasabihin na simbolo ng Kristyanismo. Ang diksiyonaryo may sabi nun. Yung gumawa ng diksiyonaryo, hindi naman alagad ng Diyos yun. Ang gumawa ng diksiyonaryo ay walang kaalaman masyado yon sa Biblia. Kaya masasabi ko, kapatid, yung krus na sinasabi mo, kung yung krus na yon ay yung krus na pinagpakuan kay Kristo, eh ano po yon? Krus ng mga Romano yon. Yun ay krus ng mga Romano. Ngayon, ang sabi naman ng Iglesia Katolika, ganito raw yung krus. Hindi ako may sabi nito, ah, Iglesia Katolika. Doon sa kanilang discourses on the Apostles' Creed, they have this to say. Brother Daniel, please read the, the highlighted portion of that page on the Apostles' Creed.
Discourses on the Apostles' Creed by Reverend Clement Kroc, page seventeen. And Saint Teresa states that Satan had no power over the cross, nor over any object over which the sign of the cross has been traced. It is the Christian's strongest and most powerful weapon against Satan.
Yan daw ang sabi ni Santa Teresa. Hindi ko naman alam kung sinong Teresa yan. Wala naman sa Biblia rin yan, Teresa na yan. Eh, sa dami ng santo't santa ng mga Katoliko, kung sino-sino na yan, kasama dyan si Teresa raw. Di umano, sabi raw ni Santa Teresa, Satan had no power over the cross, uh, nor over any object over which the sign of the cross has been traced. It is the Christian's strongest and most powerful weapon against Satan. Sabi ng, ng pare, yun daw ang pinakamalakas na panlaban kay Satanas, yung krus. Ngayon, ang, ang tanong ko naman, kung yung krus ang pinakamalakas na panlaban kay Satanas, bakit pagdadating sa simbahang Katoliko sa altar, nagkukrus ka?
Ilan ba ang Satanas doon? Hmm? Bakit pag dumaan ka, nagnasasakyan ka, eh, tatapat sa simbahan, bakit ka nagkukrus? Kung yung krus pala, sabi ng libro nyo, ay panlaban kay Satanas, bakit nyo ginagamit kay Maria? Hindi naman Satanas si Maria. Yung ginagamit mo kay Satanas, huwag mong gagamitin kay Maria. Yung palang krus ay pamba, panlaban kay Satanas. Pagtapos na pag natapat ka sa altar at natapat ka kay Maria, magkukrus ka. Hindi ako may sabi niya, nasabi niya ng libro ng Katoliko may sabi, yun daw krus, pinakamatibay na panlaban kay Satanas. Oh. Eh kung patibay na panlaban kay Satanas yung krus, bakit nyo dun ipinako si Kristo na Panginoon? Eh panlaban pala kay Satanas yun. Maraming tanong na pwedeng, na pwedeng pag-isipan, kapatid. Yung mga nan sumasamba sa krus, maglubay kayo. Hindi kayo magiging dapat sa Diyos. Kako kapipilit nyo ng kapipilit sa krus. Parang ganito. Sa Pilipinas, nung araw, pagka ang kriminal papatayin ng gobyerno, pinapatay sa silya elektrika. Eh kung nagkataon ba na si Kristo sa Pilipinas pinatay, is inupo sa silya elektrika, sasambahin mo ba ngayon yung silya elektrika? Eh napakalaking bobo ka naman. Pagluluhod ka sa silya elektrika dahil dito pinatay si Kristo sa silya elektrika, kaya ilagay natin ito sa altar. Yung krus ng Romano, doon pinatay si Kristo ng Imperyo Romano. Basahin natin na ang pumatay sa kanya ay Imperyo Romano at ipinako siya sa krus. Yung, uh, yung account ni Tacitus na Roman historian, ano ang sabi? Pakibasa, kapatid na Daniel.
Ito po, Roman History, Annals fifteen forty-four. The Roman historian Tacitus wrote uh, concerning the Great Fire of Rome in Book fifteen, Chapter forty-four of his Annals. Nero fastened the guilt and inflicted the most exquisite tortures on a class hated for their abominations, called Christians by the populace. Christus, from whom the name had its origin, suffered the extreme penalty during the reign of Tiberius at the hands of one of our procurators, Pontius Pilatus.
Sinasabi niyang uh, istorya ng Romano na si Nero ang naglagay ng matinding paninisi sa grupong Kristiyano nung kanyang reign as the Roman uh, emperor. He fastened the guilt and inflicted the most exquisite tortures on a class hated for their abominations, called Christians.
Ang pinagsisisi ni Nero, sinisi niya sa kanyang mga kapalpakan sa paggugobyerno ng Roman Empire ay ang mga Kristiyano. Ipinasunog niya ang Roma, tapos siya nagpasunog, ibinintang sa Kristiyano. Itong mga Kristiyano, ang kanila ikang leader ay si Kristo na pinatay sa reign ni Tiberio Cesar, sa, pa, sa pag, paghahari ni Tiberio Cesar, sa pamamagitan ng isa sa ating mga prokurador, si Pontius Pilatus. O eh ano ba ginawa ni Pontius Pilato kay Kristo? Basahin natin kung ano ang sabi ng Biblia na ginawa ni Poncio Pilato kay Kristo. Sa isang talata, ganito ang ating mababasa. Pakilagay sa screen, kapatid na Luz.
Opo, ito pong nasa nineteen fifteen muna. Sila nga'y nagsigawan, "Alisin siya! Alisin siya! Ipako siya sa krus!" Sinabi sa kanila ni Pilato, "Ipapako ko baga sa krus ang inyong hari?" Nagsisagot ang mga pangulong saserdote, "Wala kaming hari kundi si Cesar." Nang magkagayon nga'y ibinigay siya sa kanila upang maipako sa krus.
Ayon, ipinapako sa krus ni Pilato ang Panginoong Hesukristo. Aling krus ang pinagpakuan? Yung krus ng Romano. Kaya hindi natin dapat sabihin na yung krus eh, tanda ng Kristiyano. Kalaban ng Kristiyano yung krus na yan dahil, dahil diyan pinatay ang Kristo na Panginoon ng mga Kristiyano. Dapat ituring nyo yung krus na yan na kalaban eh. Hindi, hindi pangligtas, kalaban yan. Kasi diyan pinatay si Kristo. Parang yung isang halimbawa, ang iyong kamag-anak pinatay sa silya elektrika. Eh gustong-gusto mo bang makita yung silya elektrika, lalagay mo sa bahay mo at tapos luluhod-luhuran mo. At kung totoo ang sinasabi ng Iglesia Katolika na yan daw krus ay panlaban kay Satanas, bakit yung panlaban kay Satanas ginagamit nyo sa kay Maria, ginagamit nyo sa mga apostol? Pag humarap kayo sa mga apostol, eh, ah, magkukurus kayo. Yung pare, pag humarap sa miyembro, magkukurus. Eh panlaban pala kay Satanas, ba't mo ini ginagamit sa miyembro? Pagharap naman ng mga, pa, mga miyembro sa pare na nagmimisa, magkukurus din silang lahat. Naku po, eh panlaban kay Satanas eh ginagamit nyo sa isa't isa. Kaya kapatid, mag-isip-isip lang tayo, hindi totoong yung krus ay dapat sambahin, ipagprosesyon, kagaya ng ginagawa sa Bocaue. Eh tinan mo yung nangyari sa Bocaue, kasasamba dyan sa krus. Ilan daan tao yung nalunod doon nung lumubog yung pagoda. Eh kasi Hindi naman talagang Diyos na dapat sambahin niyang krus. Yan ang parusahan ng Romano, gaya ng silya elektrika ng Pilipinas. Bakit mo naman sasambahin? Kaya wag mo akong pagbintangan, kapatid, na sabi ko sa iyo eh, yung krus eh, masama o evil. Ang sinasabi ko, yung paniniwalang Katoliko, kung iyang krus ay banal, panlaban kay Satanas, bakit nyo ginagamit sa mga apostol at saka kay Maria, nagkukrus kayo pagharap ninyo? Yun ang tanong ko. Wala naman akong kinatha sa sarili ko eh. Binasa ko lang sa istorya ng Romano, binasa ko sa libro ng, ng Katoliko, tapos binasa ko sa Biblia ang mga corresponding na uh, mga kaalaman tungkol dyan. Sana naunawaan mo. Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali.